Ang mga larawan sa simbahang Katoliko, biblical nga ba?
Ang paggamit ng mga rebulto sa pananampalatayang Katoliko ay isang isyung madalas na binabatikos, ngunit sa pananaw ng simbahang Katoliko, may batayan ito sa Biblia. Ang mga rebulto at imahe ay hindi sinasamba, kundi ginagamit bilang mga simbolo at paalala ng presensya ng Diyos, mga santo, at iba pang mga banal. Ang layunin ng mga ito ay ang pagninilay at hindi upang gawing Diyos ang mga ito. Biblical nga ba ito? Saan mababasa sa Biblia? Ang mga sumusunod na talata ay binibigyang kahulugan ng mga Katoliko bilang mga indikasyon na ang paggawa ng imahe o rebulto ay hindi labag sa kalooban ng Diyos hangga't hindi ito sinasamba bilang Diyos. Sa Exodo chapter 25 verses 18 to 22, sa talatang ito inutusan ng Diyos si Moises na gumawa ng dalawang kerubin o mga anghel sa ibabaw ng Ark of the Covenant. Ang mga kerubin na ito ay simbolo ng kabanalan ng Diyos, ngunit hindi sila sinasamba. Ang mga imahe ay nagsisilbing tanda ng presensya ng Diyos sa gitna ng kanyang bayan.
At gagawa ka ng dalawang kerubin na yari sa ginto. Ilagay mo ang mga ito sa magkabilang dulo ng luklukan ng awa.
Dagdag pa, sa mga Bilang chapter 21 verses 8 to 9, inutusan din ng Diyos si Moises na gumawa ng tansong ahas na ginagamit ng mga Israelita para sa kanilang kagalingan mula sa kagat ng mga ahas. Sa utos na ito, hindi ibig sabihin na sinamba nila ang tansong ahas, kundi ito ang naging simbolo ng kapangyarihan at pagpapagaling ng Diyos. Gumawa ka ng tansong ahas at ilagay ito sa isang poste. Sino mang matuklaw ng ahas ay titingin dito at gagaling. At sa Unang Mga Hari, chapter 6 verses 23 to 28, sa pagtatayo sa templo ni Solomon, may mga kerubin at iba pang mga inukit na imahen sa loob nito. Ipinakita nito na ang mga imahe ay maaaring gamitin sa pagsamba at pagpaparangal sa Diyos basta't hindi sila ang sinusubukang sambahin. Ang mga rebulto at imahe ay ginagamit bilang mga paalala sa pananampalataya at mga inspirasyon ng kabutihan at kabanalan, katulad ng larawan ng mga mahal sa buhay na ginamit bilang alaala. Ang mga rebulto ay nagsisilbing mga paalaala ng mga huwaran ng pananampalataya, ngunit hindi tinuturing na mga Diyos. Ayon sa katuruan ng Simbahang Katoliko, ang paggawa ng imahe ay hindi isang paglabag sa kautusan kung ang mga ito ay hindi ginagawang Diyos. Ang layunin ay ang pagbigay ng inspirasyon sa pananampalataya at pagninilay sa Diyos, hindi upang sambahin ang imahe mismo.